Shout out sa lahat ng mga idol at mga follower. Good afternoon po sa inyo. Happy Wednesday sa inyo mga idol. Kaya kung mapapansin nyo mga idol, yan yung nalatagan namin ngayon. Ayan, mula din sa dulo. Ayan, yung sa dulo na yan. Kung mapapansin nyo. At saka yan, may counter kami. Kaya mapapansin nyo mga idol, yan. May counter kami para yung pagitan ng bahay ng lower at saka yung bahay ni ma'am, hindi papasok ang tubig. Kaya mapapansin nyo mga idol yan. Ay, mag alas 6 na pala. Overtime, nag-overtime din kami mga idol, mga follower. Kaya kung mapapansin nyo mga idol, mayroon kami counter. Yan. Yan mga idol, yan. Yan yung counter namin. Kasi dito malakas ang tubig. Kaya nung umulan nung nakaraan, andito. Andito ang tubig kaya halos bagsak na yung kisame ni ma'am. Yung second floor, third floor. Yan, may lahat, may tama yung mga ano niya, mga kisame niya. Ayun, ngayon, nagkaroon na kami ng sidings na plainshet. Kaya kung mapapansin nyo mga idol, ayan na. At papaano nakabuylo ng konti mga idol. Yan na lang ang natitira naming isa-sidingan namin bukas mga idol, mga follower. Ayan, ang ganda. Ito na yung monkey ladder namin mga idol. Ayan. Yan yung natitira namin gagawin bukas mga idol, mga follower. Kaya kung mapapansin nyo mga idol, may counter din kami at saka may sapin kaming plywood. Nagpaalam din kami dito sa owner, dito sa dalawang owner na maglalagay kami ng counter para dalawang bahay at tatlong bahay masisave na walang tulo kasi sila may tulo rin daw sila. Kaya yun, mawawala ng tulo kasi may counter yan. Yan, kung mapapansin nyo mga idol, yan. Yan, ang ganda. Yan. Yan. Ang taas ng bahay ni ma'am. Yan, kung mapapansin nyo mga idol, yan. Pasamantala, kinabit namin yung capping dahil baka biglang umulan. Yan. Okay, shout out sa lahat ng mga idol at mga follower ko. Good afternoon po sa inyo. Happy Wednesday. Yan, pang 8 days po namin ngayon. Kung mapapansin nyo mga idol, yan, 8 days namin, 8 days working. Talagang as in, talagang malaki ang trabaho ng project ni ma'am, yung bahay ni ma'am. Talaga isa pa na matrabaho talaga, hindi biro-biro din. Kailangan din perfectin para komportable naman din siya kahit gumastos siya, komportable naman yung bahay niya. Naayos namin yung mga parlina, yung mga trusses na wala mga pintura, kinabitan namin ng fascia board na hardiflex, nilagyan namin ng insulation. Yan, pipinturahan pa namin yung bubong. Medyo may matagal-tagal pa ako rito dito sa Dasmariñas mga idol. Kaya kung mapapansin nyo, ayan, yung lower roof, yan, parating na rin yung yero niyan. Ayan, yan. Mapapansin nyo, madilim na. Parating na rin yung yero niya, kaya isa pa yan. Kaya ito, bukas titirahin namin to. Ayan, pahinga na kami kasi mag alas 6 na.
Ayan. Ganda, ganda ng wall na ito ni ma'am. Yan. Ang importante, wala na siya. Balang araw, masisave na ang tulo niya. Mapapaayos niya yung mga kisame na nabulok doon sa baba. Isa pa, makapal po ang plainshet na pinagamit ko kay ma'am. Talagang 0.5, hindi 0.4. Kaya ang ganda ng lapat. Ginagrinder po namin yung mga bukol-bukol na bato na mga tinagas dati sa mga unang kontraktor. Ayan, napapansin ko na bukol-bukol kaya grinder po namin. Kaya mapapansin mo, ang ganda ang lapat ng plainshet ni ma'am. Okay, shout out sa lahat ng mga idol at mga follower ko. Good afternoon po sa inyo. Happy Wednesday. Maraming salamat sa mga idol ko at mga follower ko na nagsuporta sa akin. Thank you po. Salamat. God bless. Shout out sa lahat ng mga idol. Buong Pilipinas, buong mundo. Shout out sa inyo. Maraming salamat. Ingat din po kayo. Thank you. God bless.